Yeah. Iniwan mo ang puso ko Para mahalin ang tulaan niya Kinalimutan mo ako Wala nang matilala mo siya Ipinaglaban na kita Kahit na may iba ka na May iba ka na Huwag mula nung iwan mo Nasaktan mo ang puso ko Nang sumawa sa iba Magmula na iwan mo puso ko Inaparalisa at maging ang katawan laging balisa At ang sakit na nadama Idinaan ko sa akda Paglisan mo sa buhay ko Ako'y di pa nakahanda Tila sinayang at nasayang Kaya di ko matanto Kaya ako'y nanghihinayang na nagkaganto Huni na ang aking loob At nawalan na ng lakas Magmula nung nawala ka ang relasyon ay nagwakas Walang mali sa ginawa, walang mali sa aking pagtato Paano pa mabubuo kung nawala wala ang kapiraso Sa aking baik ay may galit at ako'y kinamuhi Kaya naman ang relasyon sa hiwalayan na uwi Kulang na nga sa material, kulang pa ko sa kayamanan Tapos nawala ka pa kaya di ko na makayanan Ang pinagdaanan ko magmula nung nawala ka Laging tanong sa isip, bakit ba kumawala ka? <laughs> Ka na, puso ko'y laki ng hati nung nagkamali ka na Anong kulang na sayang ni hindi ka nang hinayang Pa'no makakamood on eh hindi ko nga makayang Umibig pang muli kahit maganda pa sila Pa'no pa muling iibig puso ko'y iyong dala babae gusto ako Sagot ko ay ayoko Alam mo ba kung bakit kala ko para sa ko Kaya pakinggan mo itong munti kong opera Puso ko ay critical, kailangan ng maopera Magmula ng lumayo ka at ako ay iwan mo Dahil hindi ko inexpect na ako'y bibitawad mo Kaya sa tuwing sasagi sa isipan ko Ang alaala ang kirot na nadama Ay tila mas lumalala pa Di kaya ang palaso ni Cupido ay kumapos Kaya ang kabanata natin ay maaga nagtapos maalaala mo At pagkatapos ng lahat sana ay maalala mo Na ang pag-ibig ko ay tunay at hindi ito huwa Dahil lahat ng kahilingan mo ay aking tinupad At bagkos namang hinayang ay tatanggapin ko na Ang mapait na alaala mo'y tatanggalin ko na Gusto ko nang makalimutan ang ating nakaraan Nang ako ay makamuton sa sakit na dinaan Porket pagantong ako at lamang siya sa itsura Iniwan mo ako Agad mong Ang gusot ng relasyon Ay tila di na matawid Kaya ang tinahat mong direksyon Ay di pumatawid Tulot mo ay kalungkot Ang natamas ako ngayon Mali pala ang inasahang Nakilala ka noon Kala ko ikay seryoso At wala ka ng iba Ngunit ako